Kamusta mga idol? P B A update muna tayo. Mga farm team sa P B A unti-unti nang pumapalag sa mga malalakas na koponan sa liga. Madami nga ang nasusurpresa at nagtataka sa tuloy-tuloy na panalo ng mga farm teams ngayong All-Filipino Cup Conference. Hindi kasi tayo sanay na nakikita natin sila sa itaas ng team standing. Madalas kasi na nagkukumpulan sa taas ay ang mga koponan ng S M C at M V P Group mga idol. Kung halimbawa nga lang na magsimula ang playoff ngayon e pasok ang mga koponan ng Terrafirma, Blackwater, Northport at N L E X. Pero ano nga ba ang nangyari at biglang nag-iba ang timpla ng mga P B A teams? Kung babalikan nga natin ang mga laro ngayong All-Filipino Cup, dalawang powerhouse team na ang nabiktima ng apat na farm teams na ating nabanggit. Ito nga ay ang T N T Tropang Giga at Barangay Ginebra. Tanging ang San Miguel Beermen na lang ang walang bahid ng talo ngayong komperensyang ito. Kung mapapansin kasi natin mga idol, tahimik ngayon ang mga powerhouse team sa pagsungkit ng magagaling na manlalaro sa mga farm teams. Mukhang umiiwas na din siguro ang P B A na mabatikos muli kapag nagkaroon na naman ng blockbuster trade sa kasagsagan ng All-Filipino Conference. Nakikita kasi ni Commissioner Marshall na maganda pa ang tinatakbo ng mga farm teams ngayon kaya walang rason para makipag-trade sila sa malalakas na koponan. Alam naman natin na isa sa mga dahilan kaya nakikipag-trade ang mga powerhouse team kagaya ng S M B, Ginebra, Magnolia at T N T ay para lalong lumaki ang kanilang tsansa na makapasok sa P B A Finals. Habang ang mga farm teams naman ay wala namang maibigay na magandang dahilan sa publiko kung bakit nila pinapamigay ang magagaling nilang manlalaro. Panigurado nga na umiiwas na ang P B A sa kontrobersya dahil nararamdaman na nila ng unti-unti ang paglubog ng kanilang liga. Isang halimbawa na nga lang yung halos wala nang nanunood sa mga P B A venue. Maging ang pinakasikat na koponan na Barangay Ginebra eh hindi na din gaanong pinapanood ng mga tao mga idol. Marahil ay nagsawa na din ng ibang mga Ginebra fans sa panoorin ang kanilang koponan dahil alam naman nilang mapapanood din nila ito pagdating sa P B A Finals. Isa pa sa dahilan ng paghina ng P B A ay sawa na ang mga manunood sa paulit-ulit na pagkampiyon ng S M B, Ginebra at T N T sa huling sampung taon ng liga. Ito na siguro ang pagkakataon ng P B A na baguhin ang kanilang sistema. Maliban pa dito, wala na ding nahahakot na supporters ang mga farm teams dahil wala namang star player na panunuorin at susubaybayan ang mga tao. Lahat kasi ng magagaling na player sa P B A ay nahakot na lahat ng S M C at M V P teams. Sino nga naman ang manunood sa P B A venue kung ang naglalaro ay ang Terrafirma at Blackwater? Paano sila dudumugin ng mga tao eh wala namang mga star players na panunuorin ng mga tao sa larong yun, diba? Maging ang pagkumbinsi ni Commissioner Willie Marcial sa mga Filipino players natin na naglalaro sa B-League at K B L na maglaro na lang sa P B A ay mukhang hindi na din epektibo. Bakit ko nasabi yun mga idol? Dahil panigurado na mas gugustuhin din nilang maglaro sa mga powerhouse team dahil sa mas malaki magpasahod at madami ding benepisyo ang S M C at M V P. Hanggang dito na lang muna mga idol. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa videos na aking ipapalabas patungkol sa basketball.
Kung bago ka pa lang sa channel ko, please consider to subscribe at huwag kalimutan pindutin ang like at notification bell button para updated ka sa videos na aking ipapalabas. Salamat mga idol!